Dito na naman tayo sa tabing dagat. Si Utoy dumaan sa likod ko. Nahanap niya yung girlfriend niya. Ah, hindi. Boyfriend yata niya itong nasa likod ko.
Mm?
Ayan. Susundan siya mga idol.
Sana all.
Para hindi halata. Medyo magkahiwalay sila. Mahabol itong isa. Selos yata mga idol. <laughs>
Sana all.
Magkita sila. Selos na.
Hello mga idol, magandang magandang araw. Oras na naman po ng ating pagkain. Sa mga hindi pa po kumakain dyan, kain po tayo. Yan. Sa ating gawin mga idol. Siyempre pag driver ka, dapat madiskarte ka. <clears throat> Naggisa ako mga idol ng ano, ng basic lang yung ulam natin. Ah. Naggisa ako ng tuyo na may kamatis, tapos merong nilagang itlog. Oh, sarap ganito mga trip ng pagkain mga idol. Hmm? Hindi pa kumakain sa inyo, kain na po tayo. Sarap. Mas masarap sana kung mas maraming kamatis ang igigisa. Isa lang kasi yung kamatis ko kanina eh. Pero masarap naman siya. Susunod, mga dapat mga apat na, tatlo hanggang apat na kamatis. Conforme sa ano, <clears throat> conforme sa dami ng tuyo mo igigisa. Kaya kahit dilis. Kahit dilis mga idol, masarap. Dito na naman tayo sa tabing dagat. Yan. Si Utoy dumaan sa likod ko. Nahanap niya yung girlfriend niya. Ah, hindi. Boyfriend yata niya itong nasa likod ko. Ayan. Susundan siya mga idol. <clears throat> Para hindi halata. Medyo magkahiwalay sila.
Mahabol itong isa. Seselos yata mga idol. <laughs> Nagkita sila. Seselos na. <laughs> Mm-hmm. Nag-uusap sila. Yan na. Mm. Aha, kita niyo naman sa likod ko ha. Oh. Mm. <laughs> Ang pinag-uusapan lang mga idol. Hmm. <laughs> Di yata pumasok itong mga to. Hmm. <laughs> Gusto daw, gusto daw tumalon ng isa. <laughs> Ganyan din ba yung mga anak niyo mga idol? Abantayan niyo mga anak niyo. Mm-hmm. Ah, uwian na nila. Alas dose. Ang sarap ng ano, ginisang tuyo sa kamatis. Kulang nga lang ng ano, ng kamatis. Dapat mas marami, mas maganda, mas masarap. Mm. Dito ako sa daungan ng cross ship. Paritino, dito mo na ida idaong yung cross ship mo. Shoutout siyempre. Ah. Sarap. Yun lang ang buhay talaga mga idol eh. Simple lang. Silipin nga natin. Mm. Malalim. Mm. Yung sa harapan ko mga idol, dito dumadaong yung ano, cross ship. Malaki yun. <clears throat> Ah. Dito rin nagde-date ang mga estudyante na to.
Yung iba dito rin kumakain. Makulimlim kasi ngayon, kaya maganda ang kakalabas sila. Kanya-kanya din silang baon, no? <clears throat> Yung iba, kumukuha ng mga video, pipicturan. Post ng post, ayan. Mm. Busy na. Mm. Ang sarap mga idol, subukan nyo. Tuyo, mga apat na piraso, tapos apat na kamatis, hiwain nyo. Gisa nyo, luyakin nyo muna yung kamatis doon sa kawali. Pagka maluyak na, saka nyo ilagay yung pritong tuyo. Kunting bitsin, bawang sibuyas, yun na. Ayos. Hmm. Thank you Lord, sa masarap na pagkain. Busog na naman si Lolo Jon. Shout out po sa inyong lahat. Salamat nga po pala sa nag-share ng video natin. Sana po, yung iba, i-share nyo rin para mas marami makapanood ng simpleng video natin mga idol. Ganun lang. Basic na ulam. Kamatis lang. Masarap naman kasi pagka mga ginisang ulam. Hmm. So, si Lolo Jon, no? Meron pa nga ako mamaya na ano, <clears throat> mga panggisa sa sa ano, ito yung talbos ng yung kulay orange na kinakain natin na bilog. Parang gumagapang na damo. Ayan. Talbos ng kamote. Tanglad. Bahala na kung anong gagawin ko dyan. Sarap kaya. Ah, bye-bye mga idol.